Ah, pare Drew!
Ay, pare Bidik.
Ako, bukas yung pinto niyo eh.
Ano? Ano?
Ah, paano kaya pagdidikit-dikitin ng mga papel na to?
Hmm. Ay, naku, tamang-tama. Kasi, kakabili lang ni Nina stapler. Stapler! Weird.
May mga phobia na nga talagang kakaiba o out of this world. Tulad ng takot sa paa o podophobia. Ang iba naman, takot magsindi ng apoy. Maaring nakakatawa itong pakinggan pero para sa mga taong may phobia, totoo at, at seryosong takot ito na nakakaapekto sa kani-kanilang buhay. Si Becca, more than ten years nang may phobia sa manok.
Nagkaroon ako ng phobia sa chicken nung nakakita ako ng kinakatay na chicken. Tapos, nung, nung nakita ko yun, parang natakot na ako. Tsaka, nakakita ako ng nagsasabong. Tapos biglang lumipad sa akin yung rooster. Tapos, yun din, natakot na rin ako nun. Pumunta sa ulo ko kasi.
Pati nga sa mga imahe o simbolo ng manok, takot na rin siya.
May keychain na chicken. Paghahawakan ko siya, feeling ko tutukain ako.
At hindi lang yan, naapektuhan na rin ang diet niya dahil sa kanyang fear of chickens.
Uh, lalabas kami ng mga friends ko. Sabihin ko kunwari allergic ako, kahit hindi naman. Para lang hindi nila ako mapilit kumain ng chicken. Pero yung totoo, ayoko na talaga.
Just like any other phobia, nagkakaroon ng alektorophobia or yung sinasabi nilang fear of chickens ang isang tao kapag may paulit-ulit na traumatic experience involving chickens.
Most probably, nung bata siya, uh, nagkaroon ng emotional trauma dahil sa isang pangyayari, and then, na-develop na yun kahit sa pagtanda. Dahil sa tinding takot, tinatry rin niyang iwasan ng husto yung sitwasyon o yung bagay na yan.
According to the expert, hindi madalian ang pag-alis ng phobia ng isang tao. But with proper timing and treatment, maaari itong magamot.
Kasi meron rin naman tayong tinatawag na uh, protective fear. Yung fear na yun, eh para protektahan tayo, para hindi tayo masaktan. Eh yung takot niya is about fear na matuka, which is a, a real fear naman. So it's natural.
Tinuruan ni Doc Randy si Becca ng stress management o relaxation techniques para maiwasan ang panic attacks.
Ang paghinga mula sa tiyan o deep breathing ay nakatutulong sa pagdaloy ng oxygen sa ating katawan at nakaka-relax sa ating muscles. Pagkatapos ng relaxation exercise, inumpisahan na nito ang exposure therapy o yung unti-unting pagsasanay sa tao harapin ang kanilang kinatatakutan.
Uh, so now we'll show you a live chicken. Uh, anyway, hawakan pa niya. Ayan. Uh, sige. Sabihin mo lang kung ano, kung uh, gaano siya kalayo. Uh, now focus on yung breathing mo. How are you at this time? <laughs> Huh? Okay lang. Can you breathe again? Careful naman. Ako ulit. Ikaw.
Natatakot ako at first. Pero pagkatapos nun, parang okay na. Parang achievement ko na first time kong makahawak ng chicken. Ano na, kasi nakalagay yun sa bucket list ko. Makahawak ng chicken, live chicken before ako mamatay.
Kaya naman mga kaaha, huwag ilimit ang sarili sa iba't ibang karanasan dahil lang sa inyong mga kinatatakutan. Meron nga nagsabing, to conquer fear is the beginning of wisdom. Aha!